Magandang araw po. Maganda po ang sikat ng araw today. Kaya, eto po. <laughs> Magsasampay po tayo. Ala, ang dami nilang, ang daming, ah, ano ni Lolo. Ano na ba tong mga to? Ah, okay, okay. Okay. Ngayon lang kasi ako umakyat ulit dito. So, ito oh, ang dami pong naming tanim na okra. Yung tanim po namin, ang dami pong bunga oh. Ah, look at that. Okra. <laughs> Sa aming munting, uh, maliit na rooftop, ito po ang nagagawa namin. Eh, parang diversion namin ni Lolo. Oh, pero mas, uh, ano siya, hands-on si Lolo dito sa rooftop pag nandito sila. Kasi kung minsan pumupunta po sila ng China, umuwi ng China. Ito, kumpleto naman po kami dito. Dami namin <laughs> ano. Oh. At uh, dyan po. Oh, naglaba po ako ng mga bedsheet namin. Kasi ang ganda po ng araw. Sa mga panahong ganito, <clears throat> babantayan mo yung maganda ang araw, sikat ng araw, para nang sa ganun ay makapag-bilat uh, po tayo ng maganda. Mabilis lang po itong matuyo kasi ayan oh. Oh, naglaba po ako. Ah, ang ganda no. Okay, thank you po for watching. Thank you for watching po. Lumaki na ng lumaki ang aking aloe vera. At saka yung oregano ko nandun. <laughs> Okay, ibababa ko yung oregano ko bukas. Para ano. Okay. Salamat po sa panonood. Thank you, thank you. Ito po ang mangga. Pinutol namin yung mga sanga kasi ano siya, uh, kinakain ng mga insekto. Okay, thank you po. Maraming salamat. <laughs> Ay, tuwang-tuwa po ako.